Hi! Nandito tayo ngayon sa La Union Wet Market and bibili tayo ng kakanin. Ano yan, Manang? Bibingka?
Kalamay.
Kalamay, bibingka.
Oo.
Manang, pwede yung dito sa may gilid?
Ayan, ma'am,
Na lang yan. Okay. Dumaan kami dito sa palengke para bumili ng prutas, para matikman ng mga anak ko yung mga iba pang mga prutas natin dito sa Pilipinas. At the same time, ipakita ko na rin sa kanila kung ano yung palengke dito sa Pilipinas, sa probinsya, para makita din nila. Dahil syempre kakaiba yung palengke natin dito sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa or sa Japan. Ang mumura ng mga prutas, tingnan nyo yung rambutan, 50 pesos lang yung 1 kilo, half kilo, 25 pesos lang, mura. Then nakita namin yung guyabano. Wow, na-miss ko to. Ang tagal ko nang hindi nakakakain ng guyabano, kaya buti na lang panahon ng guyabano ngayon. Kaya yan, bibili kami at ipapatikim namin sa mga bata. Ayan na pintas ah. Nasamit dayta? Nasamit dayta, Manang?
Oh, wala pong mga damage. Ito lang daw, 80 at Yes, oh, ang damage na, madam.
Maya di ay? First time da lang kami makapangan ti kasta dagiti anak ko. <laughs> Isu nga iparaman ko
kaya baka kaya ubusin yun. O kulang pa.
<laughs>
Paborito dati.
60 na lang yun.
O, sige po.
Nahulog na ako dati niyan. Umakyat ako yan.
Eh, hindi ho maano, matibay yung ano na to. Hindi po matibay yung ano na to, sir.
Eh, isa akong di malay mo yun yata. May sabitan.
Ay, matibay tayo na dito.
Half kilo.
Half kilo lang.
Half lang?
Opo. Yung mapula po ha.
Oo.
Para ano. Nagustuhan kasi ng mga anak ko.
Ay, ingat lang sa buto, ah.
Opo.
Saan yung tali? Mamaya na lang yung tali.
Dito naman tayo sa maraming prutasan dito. Gusto din kasi ng mga anak ko ang suha at saka lansones.
Oo.
Eto, pauwi na rin kami at nag-aabang kami ng masasakyan dahil umuulan. Ang hirap sumakay ng tricycle dito, kaya eto, maglalakad-lakad na lang kami papuntang plaza. Ang ganda na pala ng plaza ngayon. Sa tagal kong hindi nakauwi ng La Union, ngayon ko lang nakita. Ang ganda na pala ngayon dito.
Ka na?
Maluluto. Maluluto na yun. Mamaya maghugas tayo. Maghugas mamaya. Stop na. Stop.
Ate, pabili po ng ano, yung ganun, yung purple.
Puto ba, ma'am?
Oo. Titikman ko.
Sa ano, lansones. I want more.
Ang tamis. Nagustuhan nila yung lansones.
Mamaya.
At bumili na rin kami ng guyabano at ito,
Close sa daddy mo.
rambutan.
Hindi ba yung close?
At saka ito yung nabili namin na ano, suha. Ayan, masarap. Marunong na rin si Kendall na magbalat ng ano, lansones.
Kasi tinich ni Daddy ako eh.
Ako hindi.
Ayan o, rambutan.
Mm.
Who wants this?
Me, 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 me. Favorite ko na ano, prutas sa may ano, Philippines.
Ang sarap.
Sarap. Mm.
Ako naman, ang una kong titikman, itong mga binili nating kakanin. Sobrang sarap nito. At ito rin. First time kong matikman itong violet na to. Pero para siyang may bukayo daw sa loob. Kaya ayan, tikman na natin. Di na ako makapag-antay. Kasi dito lang sa probinsya to meron. Kaya buti na lang at nakita natin at bumili ako.
Kaya ko.
Masarap siya. May bukayo na may niyog. Alam mo yung parang puto bumbong na may niyog siya. Hinaluan ng niyog. Tapos meron siyang bukayo. Tapos in-steam. Parang ganon ang lasa niya. Ang sarap. 120 lang to. Siya. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces. 120 lang yung bili ko nito. The best to. Then, sunod naman natin titikman itong ating bibingkang malagkit. Sarap din nito.
Ano siya, bibingka? Bibingkang malagkit. Para alam mo yung biko? Ginawa muna siyang biko. Tsaka siya niluto sa ano. Ayan, parang bikong bibingka. Ang sarap. Medyo mahal din siya kasi 60 pesos yung bili ko nito. 10 pesos daw yung one slice. Kaya nung tinanong ko sa kanya kung magkano yung kalahati, 60 pesos daw. Okay naman kasi masarap. At lasang-lasa mo talaga yung gata. At hindi tinipid sa gata kaya masarap siya. Mas parang alam mo yung patupat. Ganun din ang lasa. Masarap. Pero, kung papipiliin mo ako, kung ano yung mas masarap sa kanilang dalawa, pero ito mas masarap to. Ito. Buti nilang binalikan ko siya.
Tapos, marinubos ko na to.
Pero ito, sobrang sarap talaga nito.
Ah. <laughs>
Nagustuhan ko to. Ito, ang sarap. Shout out po dun sa ano, pinagbilahan ko kanina nito. Sobrang nasarapan po ako dito sa ano, paninda nyo. Sarap nito. Buti na lang at nabili ko to at natikman ko bago ko umuwi ng Japan. <laughs> Ang sarap.